Dr. Vitto, mag-share naman po kayo ng Bible verse na maaaring i-share natin sa mga pasyente nating nakakaranas po ng malubhang karamdaman. Ito po ang una ay matatagpuan sa Jeremiah 33 verse 6. Ang sabi dito, "Nevertheless, I will bring health and healing to it. I will heal my people and will let them enjoy abundant peace and security." Ibig sabihin, alam nyo, doon pa lang sa word of wisdom ng ating Panginoon, kapag kayo po ay nagtiwala sa Kanya na malalagpasan nyo po at gagaling kayo sa malubhang karamdaman, bibigyan niya kayo ng abundant peace and security. Walang kasiguraduhan po sa buhay kundi po nasa Panginoon lamang po natin. Okay? Pangalawa po, kapatid, ay matagpuan sa Jeremiah 30 verse 17. "For I will restore health to you and heal you of your wounds, says the Lord." Ibig sabihin, kapag tayo nagkakaroon ng sakit o malubhang karamdaman, mayroong kakayanan po ang ating Panginoon na ibalik sa iyo ang nawalang lakas sa iyo, nawalang resistensya niyo po, at nawalang good health. So, kailangan niyo po manalangin. Alam niyo, pag nagkakasakit, kailangan niyo lalo manalangin at nang sa ganon, malampasan po natin ang problema at pagsubok. Pangatlo pong Bible verse sa Exodus 15 verse 26, "For I am the Lord who heals you." Kailangan natin i-acknowledge na ang Panginoon po ang magpapagaling po sa atin. Ako nga po bilang doktor, hindi po ako ang nagpapagaling sa pasyente. Ako po ay ginagamit ng ating Panginoon at nagpapagamit sa ating Panginoon para maging instrumento para pagalingin ng ating pasyente. At aking naibigay na po ang gamot, naibigay na po ang payo, mga dapat gawin. At nasa pasyente din po kung susundin po niya to at siya po ay mananalig at magtitiwala na pagagalingin po siya ng ating Panginoon. Sunod na verse ay matatagpuan sa James 5 verse 15. "The prayer offered in faith will make the sick person well. The Lord will raise them up." Alam niyo, kapatid, walang ibang communication sa Panginoon kundi tayo ay manalangin, magkaroon tayo ng pagtitiwala ng faith po sa Kanya kung siya po ay nagkakasakit po. Alam po kung kayo nagkakasakit, alam niyo kung kayo may mga pasyente, may mga karamdaman, make sure po, kapatid, na ilalapit niyo po sa Panginoon nang marinig ang kanilang mga saloobin. Okay? So kung kayo po ay nakakaranas po ng malubhang karamdaman, financial na challenge po sa inyo, napapansin niyo parang nag-iisa na lang kayo sa mga karamdaman, sakit at wala kayong karamay. Nandyan po yung mga salita ng ating Panginoon para maging sandalan niyo po. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.